Hi mga kauni, for today's vlog nga guys, ang ituturo ko naman sa inyo is tricks kung paano hindi tayo nakakalimot sa mga lines natin, lalo na kung nagbablog tayo. Tapos pag nakaharap tayo sa camera, syempre nakakalimutan natin yung mga sasabihin natin. Ngayon, meron akong ituturo sa inyo na natuklasan ko at isi-share ko sa inyo kung paano hindi natin makakalimutan yung lines natin habang nagbablog tayo, habang nagsasalita tayo sa camera. Kasi minsan talaga nakakalimot tayo ng mga lines. So ngayon guys, meron akong ituturo sa inyo. Panoorin niyo po yung tutorial na ginawa ko. So ito yung ituturo ko sa inyo para hindi kayo mahihirapan kapag nakaharap kayo sa camera at hindi nyo nakakalimutan yung lines nyo. So punta tayo dito sa ating CapCut. Yung camera ng CapCut yung gagamitin natin guys. Ayan. So after nito, makikita nyo yung teleprompter dito guys. Click nyo lang yan. And then, uh, ayan ang nakalagay dito, "Hi, I am CapCut Teleprompter and I can help you remember the line." So ibig sabihin guys, uh, kung kayo nahihirapan kayo magsalita sa camera, nakakalimutan nyo yung line nyo, pwede nyo itong gamitin guys. Kunyari ganyan. "Hi guys, welcome back to my vlog." Kunyari ganyan. Diba minsan nakakalimutan nyo yung line nyo? Pwede nyo itong gamitin guys. Ayan. At uh, hindi nyo na makakalimutan yung line nyo kasi nga habang uh, umaandar yan sa inyong uh, uh, camera, hindi niya naman yan nakikita guys ng iba. Ikaw lang nakakakita niyan. Kunyari ganyan. Kunyari marami yan guys. Tapos sa pagtapos ka na, i-done nyo lang. Ayan, diba? Makikita nyo yan sa harapan nyo. At yung iba, hindi nila yan nakikita. So, ang gagawin nyo guys, ayan. At papaandarin natin yung ating video dito. So, pwede nyo pa rin pala yung bagalan guys kung mabagal kayo magsalita. Ayan, pwede nyo bagalan, pwede nyo palakihin yung uh, words, pwedeng maglagay kayo ng kulay, depende po yan sa inyo. At kapag ready na kayo, pwede nyo nang paandarin yung video. Kunyari guys, ito. Hi guys! Ay, wala pa pala. May number pa pala. Hi guys! Welcome back to my vlog. O, diba, bongga? Para hindi nyo nakakalimutan yung line nyo dito kapag mag Uh, pag nakaharap kayo sa camera nyo, diba? So, diba minsan nakakalimutan ng iba na nagbablog sila, nakakalimutan nila yung line. Para hindi nila makalimutan yung line, ganyan yung gagawin nyo guys. Maglagay kayo ng uh, words dyan at pwede nyo na yung gamitin sa inyong vlog, o diba? So, after nyan, pwede nyo na yan uh, i-upload. Okay na pala. Hi guys, welcome back to my vlog. O diba? Natin guys. Ayan, export lang. At may save na yan. Nakita nyo sa taas may done. Ayan, ganyan lang. Pwede nyo na yan i-upload guys.